Ang meningitis ay ang pamamaga ng protective membrane o meninges na siyang nagsisilbing takip ng utak at spinal cord. Kapag ang balot na ito ay tuluyang namaga, ang isang tao ngayon ay magkakaroon ng meningitis. Ang nasabing sakit ay maaaring dahil sa virus, fungi at bakterya. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Bagamat may iba't ibang mga uri ng meningitis, ang mga sintomas nito ay halos magkakatulad. Malalaman mong may meningitis ang isang tao kapag ito ay nagpapakita ng mga sintomas. Narito ang mga sintomas ng meningitis na kailangang bantayan. Pagkakaroon ng mataas na lagnat na higit sa 38 degrees Celsius, pananakit ng leeg, labis na pananakit ng ulo, pagkahilo at pagsusuka, pagkalito at hirap sa konsentrasyon, pagkakaroon ng seizure o pangingisay, pagkaantok, hirap sa paglalakad, madaling pagkasilaw, pagkawala ng gana sa pagkain, pagkauhaw, pagkakaroon ng mga pantal o rashes. Kadalasang nagkakaroon ng rashes ang mga taong may Listeria monocytogenes. Para makasigurado, maaaring gawin ang tinatawag na tumbler test na maaaring gawin kahit nasa bahay pa lang. Una, kailangan mong kumuha ng malinaw na baso at idiin ito sa balat na may rashes. Kapag ang rashes ay nawala, ito ay hindi delikado. Ngunit kung ang rash na ito ay hindi nawala, ito na ang senyales mo na delikado ito. Kung napansin mo ang mga sintomas na ito, huwag magdalawang isip na dalhin ang iyong anak sa doktor upang masuri. Kung sanggol naman ang naaapektuhan, maaari makitaan siya ng mga sumusunod na sintomas. Pagkakaroon ng mataas na lagnat, madalas na pag-iyak, palaging tulog o iritable, hindi palakibo, hindi malakas sumuso sa ina o magdede, pag-umbok ng bumbunan, paninigas ng leeg at katawan. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood.